WordOfTheNorte natin for today, Miss Vanessa, mga ka-MBI. Gamot.
Gamot.
<laughs> Bawal na gamot.
Ay, hindi, hindi, hindi pwede.
<laughs> Gamot, ibaloy, agas.
<laughs> Oo.
Ay, parang eto, parang pareho din siya sa Iloco. O, si agas din.
Oh, agas din.
Tapos sa Kankanaey, same?
Agas din.
Agas din. O. Sa Pangasinan, ay Kapampangan, Panulo.
Panulo. Panulo. Panulo.
Ikaw ay Panulo.
Panulo.
<laughs> Pangasinan, tambal. Di ba ang tambal yan yung magkapatid?
Mm.
<laughs>
<chuckles> Oo, pero ano, hindi sila sa side, sa likod. <laughs> Oo, buhat-buhat mo yung kamay mo.
Hindi, tambal.
<laughs> Ah.
Tagiliran.
<laughs>
<laughs> Tambal. So, yun ang gamot sa Pangasinan, tambal.
Hmm. Tambal.
Tapos sa Kapampangan, tinulo.
Tumulo.
Panulo.
Panulo.
Oo, panulo.
Oo.
Yan yung mga leader sa bansa.
Oo. <laughs>
<laughs> Parang si Panulong. <laughs> Ay, Pangulo ba yun?
Panulong.
Sorry, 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 sorry.
Oo. <chuckles> Hindi yan yung ano, ginagamit.
Oh,
Meron din tayong ano dyan, yung mga pantapal ng ulo. Yung hat. Panulo.
Panulo. <laughs>
<laughs>
Panulo. Oh, sige nga, yung tambol.
Oo.
Ay, tambol?
Tambol?
<laughs> Hindi pala, tambal.
Walang tambol. Tambal?
Oh, ano pa? May entry ka pa?
Wala na.
<laughs> O siya, at least natuto na naman tayo pag pupunta kayo ng drugstore.
<laughs>
Oo, dyan sa Pampanga o Tarlac, ayan.
Mm.
O hindi naman kayo sa Pangasinan, alam nyo na.
Mm.
Anong bibilhin mo? Anong meron dito?
Tambal. <chuckles> Tambal.
Tambol. Ay, tambal pala. Ano?
Oo.
<laughs> Saan galing yung tambol?
<laughs> Oo.
Tambal pala siya. Anyway,